So ayun, nakakalungkot lang isipin na may mga relasyon po na tumatagal, okay, kung kailan matagal na, saka pa nagkakaroon ng problema at hiwalayan. Okay? So sa mga magjowa, sa mga may mga partners dito, boyfriend and girlfriend, especially mga girls natin dyan. So andito ako upang mag-share ng ilang mga tips upang uh, i-test, okay, yung mga jowa nyo, yung mga boyfriend ninyo na lalaki, upang uh, malaman nyo kung talagang mahal kayo ng inyong mga partner na yan. Okay, naghanda ako dito ng uh, six tips kung paano nyo matetest ang isang lalaki kung totoo talaga kayong mahal ng mga yan. Okay? So mga kamamay, if you want ng uh, mga ganitong klase ng video tungkol sa mga love advice, isa lang ang hiling ko, just click the subscribe button. Malaki po yung maitutulong nito upang mas lumaki pa yung channel natin na ito. Okay, so huwag na natin patagalin at atin pong uh, umpisahan na ang mga tips na ito. Ito nga po ang number one tips natin upang matest natin yung mga lalaki kung talagang totoo ba talaga tayong minamahal ng mga yan o kung totoo ba talagang kayong minamahal ng mga yan, mga girls. Unang-una, okay, tanggihan mo siya na mag-loving-loving. Okay, once na niyaya kayo nila na mag-loving-loving, so tanggihan nyo po sila. So sa paraang yan, mga kamamay, mga girls, malalaman nyo kung ano man yung reaction na gagawin niya. Okay? So kapag tinanggihan nyo at nakita nyo na nagalit, nagtampo, inaway kayo, at uh, hinamon kayo ng hiwalayan, so dyan pa lang mga girls, alam nyo na na hindi po totoo ang pagmamahal na ipinapakita nila sa inyo. Tanging kaligayahan lang nila ang iniisip nila. At the same thing, kapag ka hindi nila nakuha yon sa inyo, hihiwalayan na kayo ng mga yan. Kaya para sa akin, bad moves po yun. Para sa akin, hindi po kayo totoong mahal ng isang lalaki. At ang totoong lalaki na nagmamahal sa isang babae, it's either tanggihan mo yan or pumayag ka, mauunawaan yan. Iintindihin yan kung ano yung dahilan mo, ano yung reason mo. Hindi yan makikipaghiwalay, hindi yan magagalit, hindi yan magtatampo. Yan ang totoong lalaki na totoong nagmamahal. Okay? So number two, magkunwari kang buntis. Okay, ito napakaganda nito. The best example nito o the best uh, tips ito na po pwede nyong gawin sa inyong mga jowa, sa inyong mga boyfriend, sa inyong uh, mga kasamang lalaki. Okay? Sa inyong mga kinakasamang lalaki. Magkunwari po kayong buntis at dyan nyo po malalaman kung ano ang kanyang magiging reaksyon.
Okay? Pag nakita nyo na bigla siyang nawala, hindi na siya nagparamdam, okay, medyo masakit yon, pero okay na rin kasi at least malalaman nyo na sa oras na mabuntis kayo o sa oras na magkagulo na ang lahat, is alam nyo kung sino talaga yung totoong nagmamahal sa inyo. Medyo masakit nga lang talaga na, na yung, yung lalaking kasama mo ngayon is bigla na lang mawawala na parang bula ng dahil lamang sa nalalaman niya or malaman niyang buntis ka. It's either totoo man or hindi, dapat nandyan lang siya palagi sa tabi ninyo kung talagang mahal kayo. Pero kung hindi kayo mahal, okay, isang sabi nyo lang na buntis kayo kahit hindi naman totoo, mawawala ang mga yan, maglalaho ang mga yan, maglalaylo ang mga yan. At that is a good sign, okay, na malalaman mo kung totoong mahal ka ng tao, ng lalaki o hindi. Okay, magkunwari kang buntis. So, number three, hindi ka niya ikinakahiya. Okay? Kung saan ka man magpunta, saan man kayo pumunta, hindi ka niyan ikinakahiya. Okay? Kung kayo man is maglalakad sa mall, mamamasyal sa mall, mamimili sa mall, o kung saan man public places, lagi ka niyang kasama. Kung hindi ka niya hinahawakan sa kamay, hindi ka niya inaakbayan or inihahag, so mag-isip ka. Baka mamaya sa kwarto ka lang niya kinakausap ng sweet. Okay, kapag ka kayo na lang dalawa, saka lang kayo nag-uusap ng sweet, nagsasama ng sweet, mag-isip ka. So para sa akin, hindi po yon magandang halimbawa ng isang totoong nagmamahal. At ang isang totoo at lalaking nagmamahal, kahit saan ka man yan hilahin, saan ka man yan isama, laging hindi maaaring mawawalan ka ng atensyon para sa kanya. Kung maaari nga, hindi ka ma-O P pag magkasama kayo. Pag magkasama kayo, holding hands kayo, pag naglalakad, inaakbayan ka pa at inihahag ka dapat. Okay, pero kung malayo siya sa'yo habang naglalakad kayo, hindi ka man lang niya tinitingnan habang kayo nagkakausap, well, mag-isip ka. Isa yan para sa akin na, na, na pangit na example ng totoong uh, lalaki na hindi nagmamahal. Okay? So, kailangan pag umalis kayo, pumunta kayo sa public places, kailangan uh, holding hands, kailangan sweet kayo sa madaling sabi. Okay? Hindi ka niya ikinakahiya. Next, number four. Magpanggap ka na may sakit. Sabihin mo nilalagnat ka, hindi ka makaalis ng bahay. Okay, kung may lakad man kayo, sabihin mo ng isang beses na may sakit ka. Okay, tingnan natin ang magiging reaksyon ng lalaking yan. Kung yan is hindi ka pinag-aksayahan ng panahon na tawagan, alamin kung kumain ka na, uminom ka na ng gamot, well, mag-isip ka. Wala yung concern sa nararamdaman mo, wala yung concern sa'yo. Baka hindi ka talaga niya totoong mahal, baka ginagamit ka lang niya para sa sarili niyang kaligayahan. Basta magpanggap ka na may sakit at tingnan mo ang reaksyon kung pupuntahan ka niya sa bahay, kung tatawagan ka niya sa bahay, at kung ano-ano pa. Okay? So that is our uh, <coughs> four tips and our five tips.
Obserbahan mo ang effort niya. Okay? So, tingnan natin. Tingnan natin yung effort ng lalaki na yan. Baka mamaya, uh, husto lang siya sa salita. Okay? Baka mamaya, hinahayaan ka lang niya na mag-isa, hinahayaan ka lang niya na nasa bahay habang siya lumalabas ng bahay, o baka yung mga anniversaries ninyo, pinapalagpas na lang niya, hindi na kayo lumalabas or hindi ka na niya ikinakain sa labas. Tingnan mo rin ang effort na ginagawa niya. The same thing, baka mamaya, pagdating mo galing trabaho, pagdating mo sa bahay, maraming hugasin, so ikaw pa yung pinaghuhugas niya. Instead, na siya na yung maghugas, wala naman siyang trabaho, ikaw pa yung pinaghuhugas. So tingnan mo rin yung efforts na ginagawa niya para sa'yo. Kung talagang totoong mahal ka niyan, iisipin niya kung uh, mapapagod ka ba or hindi doon sa ginagawa mo. Okay? So number six, our last tips. Hindi ka niya iniiwan sa kahit na anong hamon ng buhay o problema man ang dumating. Okay? May mga lalaki dito na gusto lamang kasama yung babae sa sarap o ginhawa. Pero pag nagkaroon na ng malalaking problema, bigla na lang yan nawawala. Okay? For example, nalaman niya na may sakit ka. Okay? Medyo malaki, mal- malaking, malaking halaga ang kailangan. Mapapansin mo yung mga lalaki na yan, kung hindi ka mahal, mawawala na lang yan bigla-bigla. Okay? Hindi magpaparamdam, hindi magte-text, hindi magchat-chat, hindi tatawag. Tapos kapag ka okay na, nalampasan mo na yung problema, bigla na lang yung babalik utay-utay at hihingi ng tawad. Okay? Para sa akin, huwag mo nang patawarin pagka ganyan. So, sinasamahan ka lang yan sa ginhawa. Pero pag kayo sinasahirap na, nasa dusa na, nawawala na, promise, mahihirapan ka lang sa lalaking yan. Baka mamaya siya pa yung maging pabigat sa buhay mo kung bakit hindi ka aasenso. Para sa akin, hiwalayan mo na, hanap ka na lang ng iba. Okay? So, yan yung anim na tips na isinare ko sa inyo na sana is makatulong especially sa mga babae na kung gusto nilang malaman kung totoo ba ang pagmamahal na ipinapakita sa kanila ng kanilang mga partners. Okay? So, uh, kung kayo man is uh, meron ding mga katanungan na gusto nyong magkaroon ng topic, okay, pwede nyong ilagay yan sa comment section at pag-usapan natin yan. Hahanap ako ng mga tips and uh, mga ways upang masagot ang inyong mga katanungan. Ano? So kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng videos and tips, love advice, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa mga videong ginagawa ko. So for now, this is Mamay Love Advice. So for now, I'm signing off.